Oh, kumusta? Ito ang Novorossiysk, isang submarinong pandigma ng Russia. Noong Mayo 2025, nagdaos ito ng mapang-udyok na pagdaan sa English Channel, lumitaw sa ibabaw ng tubig at sinadyang makita. Parang sinasabi nito, "Narito kami at hindi nyo kami mapipigilan." Kinailangang samahan ng Royal Navy ng Britanya palabas gamit ang barko at helicopter. Malinaw itong pagpapakita ng lakas at tipikal na asal ng Rusya. Pag-atake sa bakuran ng UTAM Atamanis. Pero sa huling bahagi ng Setyembre, ang parehong submarino na ito ay napilitang lumitaw sa ibabaw ng tubig sa kipot ng Gibraltar. Pero sa pagkakataong ito, hindi ito pagpapakita ng kapangyarihan, kundi isang bagay na itinuturing ng marami na kahiya-hiya at naglalantad ng mga lihim na nais itago ng Rusya. Simulan natin ang kwentong ito sa pagsagot sa isang tanong na alam kong karamihan sa inyo ay tinatanong ngayon. Sa huli, ano nga ba talaga ang nangyari? Sa pagitan ng ika-26 at ika-27 ng Setyembre, ang Novorossiysk ay nagkaroon ng isang malubhang teknikal na aberya. Hindi ito basta-bastang aberya. Nagsimulang tumagas ang fuel system ng submarino at hindi ito maliit na tagas lang ang pinag-uusapan natin. Direktang tumatagas ang diesel sa loob ng bodega ng submarino. Litro-litrong gasolina ang naiipon sa loob ng isang saradong espasyo. Isipin mo yan, nasa loob ka ng metal na tubo sa ilalim ng tubig habang unti-unting napupuno ng gasolina ang paligid mo. Nakakalason ang singaw. Isang simpleng sulyap ng apoy at wala nang matitira. Noong ika-27, inamin ng tripulante ito na nagsasabing may panganib ng pagsabog. Pinag-uusapan natin ang 52 katao na nakakulong sa loob ng isang potensyal na bomba. Ngayon, heto na ang pinakanakakagulat na bahagi. Hindi magawang ayusin ng tripulante ang problema. Ang dahilan? Walang ekstrang pyesa sa barko. Wala talaga. Mas malala pa, wala ring kwalipikadong espesyalista sa tripulante na kayang magkumpuni. Isipin mo yon, isang submarinong pandigma na nasa aktibong misyon, pero wala man lang mga pangunahing kagamitan para sa sariling kaligtasan. Ang solusyon na nahanap nila ay, sa pinakamababa, desperado na talaga. Para maiwasang sumabog ang naipong gasolina, kailangan ng tripulasyon na ibomba ang lahat ng diesel na yon diretso sa dagat Mediterranean. Sa madaling salita, kailangan nilang lumikha ng isang sakunang pangkalikasan sa isa sa pinakaabalang ruta ng dagat sa buong mundo. Wala silang ibang pagpipilian kundi gawin yon o sumabog. Alam mo ba ang pinakanakakatakot dito? Wala sa mga ito ang inanunsyo ng Rusya. Ang Ministry ng Depensa ng Rusya ay nanatiling tahimik.
Isang channel sa Telegram na kilala sa paglalabas ng impormasyon mula sa loob ng mga ahensya ng seguridad ng Rusya ang nagkwento ng istorya. Gaya ng inaasahan, galit ang gobyerno ng Rusya sa channel na ito. Tinawag nila itong dayuhang ahente at palaging sinusubukang alisin ito sa platforma. Kapag nagsesensor ang gobyerno ng pinagmumulan, ibig sabihin may sugat pang hindi naghihilom. At ang sugat dito ay malalim. Dahil habang tahimik ang Rusya, pinapanood lang ng NATO ang lahat. Mga barkong Briton, Pranses, Kastila, mga eroplano ng patrol. Ang submarino na dapat ay hindi nakikita, ngayon ay nasa ilalim ng mga spotlight, sinusubaybayan ng real-time. Sinusubaybayan ng mga open source intelligence analyst ang galaw ng Novorossiysk at ng tugboat nitong sumusuporta sa Strait ng Gibraltar. Ngayon, mag-isip ka muna. Ang submarino ay gumagana dahil sa isang lihim. Ang lakas nito ay nasa pagiging hindi nakikita. Ang Novorossiysk, aba, nawala niya ng tuluyan ang kalamangan na iyon. Mali ang isip ng sinumang nagsasabing luma at kalawangin pa ang submarinong ito mula sa panahon ng Soviet na ginagamit pa ng Russia. Hindi, mas malala pa doon. Ang Novorossiysk ay itinayo noong 2010, nagsimulang gamitin noong 2014 at 11 taon pa lang ginagamit nang ito ay masira. Isa itong submarino ng pinahusay na Kilo Class, Proyekto 636 3, isa sa mga pinakamodernong modelo ng Rusya. Tinatawag ito ng OTAN na itim na butas dahil ito ay sobrang tahimik at halos imposibleng matukoy kapag gumagana gamit ang dekuryenteng baterya nito. May haba itong 74 na metro, may tripulanteng 52 katao at kayang manatili sa dagat ng 45 araw. Hindi ito ordinaryong submarino. May anim itong torpedo tubes at kayang maglunsad ng 18 torpedo o minang pandagat. At ang pinakamahalaga, kaya nitong magpalipad ng mga cruise missile. Kalibr, ang mga missile na ito ay may mahabang abot, kayang tamaan ang mga target sa lupa at may kakayahang magdala ng mga nuclear warhead. Pinag-uusapan natin ang submarinong aktibong nasa combat mission, hindi lang nakaimbak sa daungan na naghihintay ng maintenance. Nasa isang misyon ito, kinakatawan ang Rusya sa Mediterranean. At gaya ng ipinakita namin sa simula ng video, 4 na buwan bago ito masira, dumaan ito sa English Channel ng may pagpapakita ng tapang. Ipinapakita ang lakas na para bang sinasabi sa mundo, narito kami.
Ngayon, patay na ito sa tubig. At hindi lang ito ang kaso. Noong Hunyo 2024, isa pang submarinong Ruso ang dumating sa Havana, Cuba. Ang Kazan, isang nuklear na submarino na klase Yasen M, ang pinaka-advanced sa fleet ng Russia. Malaking propaganda ang ginawa ng Russia tungkol sa pagbisitang ito. Gusto nilang ipakita ang kapangyarihan, pero nang dumating ang Kazan, ipinakita ng mga litrato ang isang seryosong problema. Malalaking piraso ng mga panel na nagpapatahimik sa katawan ng barko ay natatanggal. Mahalaga ang mga panel na yon dahil sumisipsip sila ng tunog para manatiling hindi nakikita ang submarino sa sonar. Kapag wala ang mga yon, maingay ang submarino, nawawala ang pangunahing kalamangan nito. Para sa isang submarino na dapat sana'y ipinagmamalaki ng hukbong dagat, nakakahiya na makitang may mga bahagi itong nalalaglag. Mayroon pang iba. Noong Agosto 2025, isang corvette ng Russia na tinatawag na Vishny Voloshok bumangga sa sibilyang barkong tangke ng langis sa dagat ng Azov na nagdulot ng matinding pinsala sa barko. At gusto mo bang malaman kung ano ang ginawa ng Russia? Peke ang mga opisyal na dokumento. Sinabi nilang ang pinsala ay dulot ng mga drone ng Ukraine. Walang hiya silang nagsinungaling para itago ang kanilang kakulangan. Nakikita mo na ba ang nabubuong pattern? Tingnan mo. Hindi lang teknikal na problema, kundi sistematikong pagbagsak na ang kinakaharap ng hukbong dagat ng Rusya. Nangyayari ito dahil sa tatlong pangunahing dahilan. Una sa lahat, may mga parusa. Simula 2014 at lalo na matapos ang 2022, mabigat ang mga parusa sa Rusya. Nakatuon ang mga parusang ito sa sektor ng depensa. Ang Rusya ay palaging umaasa sa mga dayuhang bahagi para sa mga advanced na sistema. Ngayon, mahirap, mahal at matagal makuha ang mga pyesa. Sinusubukan nilang mag-import sa ikatlong bansa, pero nagkakaroon ng bottleneck at pagkaantala ng maintenance kapag kulang ang pyesa. Nangyayari talaga yan. Pangalawa, war mode na ang ekonomiya. Lahat ng mga resources ay napupunta sa Ukraine. Mga tangke, bala, kagamitan para sa mga tropang panlupa. At gusto mo bang malaman kung ano ang nangyayari sa regular na maintenance ng mga barko na nakadeploy na? Laging pangalawa ang prioridad niyon. Halimbawa niyan ang Novorossiysk. Kailangan ng submarino ng mga pyesa, pero wala ang mga piyesang iyon. Maaaring nasa isang imbakan lang. Maaaring wala na talaga. Sira na talaga ang sistema ng lohistika. At sa huli, at pinaka nakakagulat, ang puwersa ng Black Sea Fleet ay winasak at ang Novorossiysk ay kabilang sa fleet na yon. Para malaman mo, sobrang laki ng pagkalugi ng fleet na yon. Ang Ukraine, na halos walang hukbong dagat, ay nakasira ng 30-40% ng mga barkong Ruso sa Black Sea. Nagawa nila ito gamit ang Neptune anti-ship missile.
Storm Shadow missiles na ibinigay ng kanluran at mga surface drone. Maliliit na hindi pinapalangoy na sasakyang dagat na puno ng pampasabog. Kahanga-hanga ang listahan ng mga nawala. Isa sa mga pinakakilalang insidente ay ang pagkakalubog ng cruiser Moskva, barkong almirante na lumubog noong Abril 2022. Pero marami ring mga landing ship ang nawasak, mga korbeta at mga patrol boat. At noong Setyembre 2023, isang pag-atake ng Ukraine sa shipyard ng Sebastopol ang malubhang sumira sa Rostov-on-Don, isang kapatid na submarino ng Novorossiysk. Pati submarino sa daungan, hindi ligtas. Pinilit ng mga pagkalugi na ito ang Russia na ilipat ang kanilang pinakamahahalagang barko mula Sevastopol sa sinakop na Crimea papunta sa daungan ng Novorossiysk sa mainland ng Russia. Nakakahiya ang pag-atras na ito. Nawalan ng kontrol ang Russia sa kanlurang Dagat Itim at natapos ang blockade nila. At ang Ukranya. Nakapagtatag sila ng humanitarian corridor para makapag-export ng butil, isang estratehikong tagumpay para sa kanila. Pero may mas malalim pang dagok. Isang bagay na ginagawang hindi lang inaasahan kundi tiyak ang pagkabigo ng Novorossiysk, ang pagkawala ng Tartus. Dahil ang Mediterranean ay isang estratehikong rehiyon para sa NATO, ito ang timog na gilid. Para sa Rusya, ito ay isang paraan para magpakita ng kapangyarihan sa Gitnang Silangan, Hilagang Aprika, at hamunin ang NATO. Mula 2013, may permanenteng puwersa ang Rusya sa Mediterranean, pero nakadepende ito sa Tartus lang ang natatanging base militar ng Rusya sa labas ng dating teritoryo ng Unyong Sobyet. Noong panahon ng interbensyon ng Rusya sa digmaang sibil sa Syria, pinalawak at in-upgrade ng Rusya ang base na ito. Ang Tartus ang nagbibigay ng lahat ng kailangan ng isang armada: pagpapasok ng supply, paglalagay ng gasolina, pagkukumpuni, at pagpapalit ng tripulante. Kung wala ito, imposibleng mapanatili ang mga barko sa Mediterranean ng matagal na panahon sa usaping lohistika. Pero sa pagtatapos ng 2024, bumagsak ang rehimen ni Bashar al-Assad. Kinansela ng bagong pamahalaan ng Syria ang kasunduan sa Russia. At dahil dito, napilitan ang mga Ruso na lumikas agad mula sa base. Isang nakakahiya na pag-atras. At ang epekto ay agad-agad.
Ang mga diesel-electric submarine tulad ng Novorossiysk ay iba sa nuclear submarine dahil kailangan nilang madalas mag-recharge ng baterya. Ibig sabihin nito ay kailangang pumunta sa isang daungan o gumamit ng snorkel malapit sa ibabaw. Kung walang Tartus, naging imposible na mapanatiling operational ang mga submarino na ito sa Mediterranean. Noong Enero 2025, iniulat ng naval analyst na wala ng submarino ang Russia sa Mediterranean. Ang Novorossiysk ang huling lumabas sa Strait ng Gibraltar. Ang pagbabalik nito sa 2025 ay pagtatangkang panatilihin ang ilusyon ng presensya ng hukbong dagat. Pero isa lang itong panlilinlang. Sinusubukan ng Russia na mag-operate ng walang kinakailangang infrastruktura at ang Novorossiysk ay nag-ooperate sa ilalim ng matinding presyon. Malayo sa kahit anong kaibigang daungan na kayang magbigay ng tamang maintenance at may sirang supply chain sa likod nito. Ang pagkabigo ng fuel system ay hindi malas, kundi pisikal na resulta ng isang logistical na imposibleng operasyon. Ito ang unang kritikal na pyesa na bumigay sa ganitong hindi kayang tiising mga kondisyon. Hindi lang gasolina ang tumatagas sa submarino, kundi pati ang huling bakas ng kredibilidad ng hukbong dagat ng Russia sa rehiyon. At para kay Vladimir Putin, pamilyar ang eksenang ito, masakit na pamilyar dahil naranasan na niya ang bangungot na ito noon. Ika-12 ng Agosto 2000, ang nuklear na submarino na K-141 Kursk ay lumubog sa dagat ng Barents. 118 katao ang namatay. Nag-ugat ito sa pagsabog ng depektibong torpedo sa ehersisyo. Ang unang pagsabog ay nagdulot ng pangalawang mapaminsalang pagsabog na sumira sa unahan ng submarino. Pero ang lalong nagpalala sa trahedya ng Kursk ay ang naging tugon ng gobyerno. Unang taon ni Vladimir Putin bilang presidente. Habang nagbabakasyon siya sa isang resort sa Dagat Itim, nangyari ang aksidente. Alam mo ba ang naging reaksyon niya? Nanatili siya roon ng 4 na araw. Samantala, namamatay ang mga marinong Ruso. Hindi rin agad humingi ng tulong internasyonal ang Rusya, pero nag-alok ang United Kingdom at Norway ng mga advanced na rescue submersible. Tumanggi ang Rusya. At gusto mo bang malaman ang dahilan? Yabang, takot na mailantad ang kakulangan ng hukbong dagat, takot na magpakita ng kahinaan. Kalaunan, may natagpuang sulat mula sa katawan ng isang opisyal. 23 mandaragat ang nakaligtas sa unang pagsabog. Nagkanlong sila sa likurang kompartimento, naghintay ng pagsagip, paulit-ulit na nabigo ang mga pagsubok ng mga Ruso na magsagip. Nang makatanggap ng tulong mula sa ibang bansa ang Rusya, huli na. Patay na silang lahat.
Nahaharap si Putin noong 2000 sa mahirap na desisyong aminin ang kabiguan at humingi ng tulong sa kanluran o panatilihin ang pambansang dangal sa pamamagitan ng pagtatago at pagtanggi kapalit ng buhay ng kanyang mga mandaragat. Pinili niya ang dangal. Ang natutunan ng pamahalaang Ruso sa Kursk ay hindi sa pagbuti ng kaligtasan sa dagat, kundi sa pagkontrol ng impormasyon. Noong 2000 binatikos ng husto si Putin ng medyang Ruso na noon ay malaya pa. Nagpalabas ang ANTV ng matitinding batikos laban sa pamahalaan. Ininterview nila ang mga pamilyang umiiyak. Isa itong malaking sakuna sa larangan ng public relations. Isang matinding kahinaan sa politika para sa bagong pangulo. Sa mga sumunod na buwan at taon, inangkin ng pamahalaan ang mga pangunahing network ng telebisyon. Sinabi nilang hindi na mauulit ang ganitong pampublikong kahihiyan. Makalipas ang 25 taon, ang Novorossiysk ay may parehong dilema. Sa harap ng direktang sagupaan ng Russia at NATO dahil sa Ukraine, mas lalo pang nakakahiya kung tatanggapin ang tulong mula sa isang kalaban. Ayon sa kasaysayan, kung lumala pa ang sitwasyon, maaaring isinakripisyo ang tripulante ng Novorossiysk dahil sa politikal na pagmamalaki, katulad ng sa mga nakaligtas ng Kursk. Pero sa 2025, nagsisimula ng mabasag ang kontrol ni Putin sa impormasyon na binuo niya sa loob ng 2 dekada. May ilang desentralisadong plataporma gaya ng Telegram. Naglalathala ang mga investigative channel ng mga pagtagas. Sinusubaybayan ng open source intelligence ang mga galaw sa real time. Ngayon, hindi na posible ang isang ganap na pagtatakip sa estilong Soviet. Gaya ng nakikita mo, ang larawan ng Russian attack submarine na Novorossiysk na napinsala at palutang-lutang sa likuran ng NATO ay higit pa sa isang hiwalay na insidente sa dagat. Isa itong sandali kung saan lahat ng palatandaan ng pagbagsak ng militar ng Rusya ay nagkikita sa parehong kalawangin na katawan ng barko. Gusto kong marinig ang opinyon mo. Sa palagay mo, kaya pa ba ng Rusya manatiling pandaigdigang naval na kapangyarihan? O tapos na ba ang panahong iyon? Ilagay ang sagot sa komento. Kung nakatulong sa iyo ang nilalamang ito, ibahagi mo ito sa iba na interesado rin sa mga ganitong usapin at mag-subscribe ka sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na video. Hanggang sa susunod.